Yan mga idol. May nahanap na naman si Idol Ray. Yan. Laki. Hey! Kadagol! Kadagol mga idol. Oh. Ayan oh. Bakbaka na naman ito. Okay. Wala nang intro-intro pa. Bakbaka na. Mga idol eh.
Ito yan oh, yung inaalagaan ko.
Ano yan? Ano yan?
Bungad.
Ala, oo. Mga idol oh. Pang sa, pang ano? Ah. Sa taas lang ilagay. Kasi mga idol. Malaki, malaki itong ano na to. Punso na to. Ayan, may nakita na mga star-star mga idol oh. Ah. Mhm. Mukhang malapit na. Mukhang malapit na pero malayo pa. Sa laki ng punso oh, di na absorb ng tubig oh. Tingnan mo yung pinakailalim mga idol oh. Tuyong-tuyo pa yung mga lupa sa ilalim sa sobrang laki ng punso. Yun. Yan, yan na yun. Yan na yun mga idol, natumbok yung natumbok yung queen box. Natumbok ni Idol Ray. So, kaso lang malaking queen box ito. Malaki-laki pa ang hukayan nito mga idol. Ayan oh. Yun yun, yun na yun. Yan. Gupitan mo pa yung taas niyan. So, ayan mga idol. Pakita ko lang yung ano mga idol. Pakita ko lang yung tagiliran. Habang di pa natin nakuha yung ah, dito kami mga idol.
Ano? Yeah.
Yan. Ah. Ayan na yun, gumagalaw na. Ayan na mga idol, gumagalaw na yung queen box oh. Hmm. Dali lang. Sana ito na nga to. Ay! Basag man. Malaki na to. Ayan yata. Sige nga. Sana ito na to mga idol. Oop! Oops! Ito na kaya to.
Ano mga idol, oh. Focus na natin dito sa ano. Yan. Mhm. Patrailing pa sa idol rin nag biyak ko. Whoop. Oh, yan na. Yan na mga idol. Kunting silip, kunting silip. Ando na, kita ko na. Ayan mga idol. Yan na. Yan na. Ayun. Yun. Oy, mapisa. Oh, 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 oh.
Ay, pisa nga.
Ay. Ayan, napisa talaga.
Say, dumulas.
Dumulas mga idol. Ayan, malaki pa naman. Oh. So yan mga idol. Nakuha natin. Nakuha natin ang ryan. Tingnan mo mga idol sa laki ng punso. Oh, konti lang yung hukay.
Tumbok ng tumbok.
Na tumbok agad ni Idol Ray.
Siyempre, ganyan. Veteran style. Gawain natin yan eh.
Ah, alam,
Pagtrabaho natin, trabaho natin, alam natin yan yun mga idol. Maraming maraming salamat.
paliwanag mo nga Idol, Idol Ray, bakit marunong kang tumumbok talaga?
Isang tingin ko pa lang, alam na alam ko na kung nasaan yung queen saka yung king.
Ganun si Idol Ray mga idol.
<clears throat> Kaya yung bahay, kung saan kung saan banda yung medyo maganda at medyo may parang may matigas, yun na yun. Kaya,
Kaya totoo yung mga idol, kaya si Idol Ray ang daming natumbok nito yung ano lang. Di ba Idol Ray?
oh, mga idol, yun lang mga idol. Parang iba na to.
<laughs>
Maraming maraming salamat. Thank you.